Hello guys, ito ang underwater ng Apo Reef. Actually, August ngayon, hindi ko ni-expect na makakapunta ako doon kasi ang nasa isip ko, bagyo, tag-ulan, at impossible makarating. Pero ito ako, <laughs> tumalon uli ng bangka, nag-snorkel, hindi kasi makadaong yung malaki naming boats doon. Ito ang tumambad sa amin. Ang gaganda ng corals, buhay na buhay. Akala ko basag-basag na kasi malapit lamang sa isla. Pero kitang-kita nyo naman kung gaano ka-healthy ang mga corals. Ang mga table corals, mga branch corals, at ang mga dalagang bukid at ang mga isda na parang nasa malaking-malaking aquarium ka. Ito palang mga corals na ito, mga animals ito. Kumakain sila ng mga shells at iba pang mga pagkain diyan. Sila ang nagpapaganda ng dagat. At sila din ang silungan ng mga isda. Kung wala sila, walang bahay yung mga maliliit na isda na eventually pag lumaki, pupunta sa mas malalim na dagat para mahuli. No fishing zone ang area na ito. Mahigpit ang pagbabantay ng mga rangers. Talagang yung mga bangkang nakita ko, ini-impound na nila. Kulay blue pala ang mga dalagang bukid sa ilalim, no? At ang colors nila, makikita mo yung rays ng sun nakaka-penetrate. At talagang enjoy na enjoy nila. Hinahanap ko si Nemo, pero may mga pawikang nakita yung kasama ko. Napunta lang ako sa isang direction. Ito yung mga iba't ibang fishes na talagang napakarami. And then ang daming lobster din dyan. At mga eel, octopus, at squid, at yung iba-iba pa. May mga maliit na sharks din. Pero wag mong kakatakutan, maamo sila kasi hindi sila ginagambala sa reef na ito. Ito ang guaranteed na scene underwater. Kahit hindi ka marunong mag-dive, just put on your snorkels and there you are. Nagsuot lang ako ng fins para mabilis ang pagpadyak ko para makarating sa islet. Pero kala mo, simpleng dagat lang sa ibabaw. Pero ito, kapag hindi natin ginagamitan ng sodium, ng mga dinamita, nai-enjoy ng dagat ang kanyang ganda. At yung bibisita, ito ang tatambad sa inyo. Medyo hindi ganon ang costing na maliit, medyo mahal ang pagpunta dito. Pero once in a lifetime, kailangan i-treat mo din ang sarili mo na makita mo ang mga huling paraiso ng mundo. So mapalad po ang Mindoro, mapalad ang Pilipinas na meron tayo nito. Accessible dahil may mga bangka sa Sablayan katulad ng Dive Joy at ng Fairy Tale World na masasakyan mo at matutulugan mo ng ilang gabi sa pagpunta mo ng Apo Reef. At maraming sites. Kung ikaw into diving, nako, talagang kulang ang araw na igugugol mo dito para i-enjoy mo. At mamaya sa susunod na vlog natin, yung shipwreck at ibang storya nun. For the meantime, sana na-enjoy nyo ang panonood ng binibidyo natin na ito. At ito po ang support natin sa tourism ng Occidental Mindoro at support natin sa environment ng maganda nating isla ng Mindoro at bansa nating Pilipinas.